Umakyat si Dudong sa bubong para tingnan kung may sira. Ang bahay kasi ng kapitbahay namin ay nagkaroon ng butas. Kaya tinitingnan din ni Dudong kung meron din ba sa amin. Pinagpuputol namin ni Dudong yung mga sanga ng kahoy na nakalaylay. At unti-unti na din namin nililinis ang aming backyard. Ang sabi namin ni Dudong ay hindi pa kami mag-update ng aming mga bintana. Pero nakumbinsi kami at naisip namin na kailangan na kailangan talaga namin. Kaya nag-order na kami ng panibagong bintana.
Kahapon, mga alas dose na to ng tanghali, ay maaraw na at parang wala man lang nangyari. six thirty ng umaga ay nagkaroon dito ng tornado alert at maswerte kami ni Dudong at dito sa area namin ay hindi kami nawalan ng kuryente. At ang sabi ni Dudong, pangalawang araw na at meron pa ding four hundred thousand na tao na walang kuryente. Inaumpisahan ko nang ipunin yung mga sangang nagkalat, pero ang sabi ni Dudong ay hayaan ko na muna at may trabaho pa siya mamaya. At kahit daw yung mga kapitbahay namin ay hindi pa ginagalaw yung mga sanga. Kaya nagluto na lang muna ako ng pagkain namin ni Dudong. Spaghetti yung lulutuin ko, pero ang sabi niya gusto niya daw ng meatballs. Ayaw ni Dudong ng matamis na spaghetti kaya siya na lang magtitimpla mamaya ng sauce. Gustong gusto ni Dudong sa lasa ng spaghetti yung original na Italian, yung maasim-asim. Pagkatapos kong maluto ang karne ay inilagay ko na din yung natira naming mushroom. Yung naghahalo ng sauce ay kamay ni Dudong yan. Fast forward na nga tayo kinabukasan.
Pagdating ni Dudong galing sa trabaho niya ay inutusan niya ako na kumuha ng hagdan.
Nangalahati na nga ang naputol niya at sabi ko ako naman. Alam ko kasing nangangalay na si Dudong at galing pa siya sa kanyang trabaho kaya pagod siya. Hindi ko pa nga naputol ay hinihila-hila niya na. Kaya ang sabi ko sa kanya, baka gusto mong mawala ng asawa ng maaga.
Pinutol niya yung mga sanga sa mas maiksi para mabilis lang ito hilain palabas.
Pinagsabihan niya pa nga ako dyan dahil na lowbat. Hindi ko kasi chinarge yan at ginamit ko yan nung nakaraan. Pinagpuputol ko na nga din yung maliliit na mga sanga.
Tapos kausap na din ni Dudong yung kapitbahay namin. Hindi pa nila tinatanggal yung mga sanga ng puno sa bubong nila.
Dahil gusto nilang maabutan ng insurance ng ganyan. Nagkaroon kasi ng butas ang bubong nila hanggang sa kanilang ceiling. Kaya siguradong magpa-file sila ng insurance claim.
Umakyat na din si Dudong sa bubong para i-check kung may butas din ba yung bubong namin. Diyos ko dahil hindi nga ako umiimik dahil ang tuhod ko ay parang nanginginig. Natatakot kasi ako para kay Dudong. Sa laki ba naman ni Dudong baka siya'y magpagulong-gulong. Habang gumagapang nga siya dito ay parang hindi na din ako humihinga. Sabayan pa ng tunog ng helicopter na paikot-ikot sa aming area. Diyos ko dahil tahimik lang ako pero nagdadasal na. Pagkatapos kasi ng tornado alert kahapon, mga isang oras lang ay merong flash flood alert. Yan yung mga area na malapit sa mga creek. Ang sabi ni Dudong ay mukhang okay naman ang aming bubong. Kaya bumaba na lang siya ng dahan-dahan. At mas lalo pa nga ako ditong kinakabahan. Wala pa nga nangyayari kay Dudong pero sa isip ko, kinocompute ko na yung gagastusin namin sa ospital. Pero sa awa ng Diyos, nakababa naman si Dudong ng maayos. Hinila na nga ni Dudong yung mga sanga ng kahoy palabas.
Para ma-pick up na ito ng dumadaang truck. Ito yung ginagamit namin ni Dudong pamutol sa mga sanga. Para siyang maliit na lagari na may mahabang hawakan. Nakuha namin to ni Dudong sa estate sale ng eight lang. Ang gusto lang sana namin ni Dudong ay malaman kung magkano ang gagastusin namin para sa bagong bintana. Dahil sa galing magkumbinsi ni Kuya ay napa-order na din kami. Dito kami magpapagawa sa Home Depot. Lifetime na kasi ang kanilang warranty at subok na ang kanilang quality.
Ang sabi ni Dudong, mababawasan ng lamig ang bahay namin pag winter at hindi naman ganoon kainit pag summer dahil double glass na window at makapal ang aming kukuhain. Ang pagkakabit nga nito ay next month pa dahil kailangan pa itong orderin.
So ayun lang at hanggang dito na lang. Bye!